Ito po ay full video kung ano ang mga hindi dapat ginagawa tuwing Semana Santa, especially po Huwebes Santo at Biyernes Santo, para hindi ka malasin at yung talagang hindi ka lulubayan ng mga problema. So pag ginawa mo to, kaya po ito ang isa sa mga dahilan kung di po nauubusan ka ng pagkasaid sa pera at ang problema ay hindi po nauubos pa ulit-ulit na bumabalik. Number one talaga ang pinakabawal yung magwalis. So sa Huwebes Santo pa lang at saka pinaka ano talaga ang Biyernes Santo, wag na wag kang magwawalis. Okay, sa loob ng iyong tahanan. So bali yung 2 days na yan, wag na wag mong gagawin. Kung magwalis ka man sa loob ng iyong tahanan or may something na ano diyan, ilagay mo lang sa gilid. So wag mo muna siyang ipalabas kasi lahat ng blessings mo ay lalabas. Pangalawa po ay pinakabawal talaga sa Biyernes Santo at Huwebes Santo na kakain ka ng dinuguan, lalong-lalo na pag mga karne ng hayop na apat ang paa. And ang pinakabawal talaga ayon sa Biblia ay yung pong makipagtalik ka sa partner mo sa araw ng Huwebes Santo at Biyernes Santo. So, isa din sa pamahiin na sabi ng mga matatanda ay wag na wag mong gagawin, lalong-lalo na pag Semana Santa, Huwebes Santo or Biyernes Santo. Yung gagamit ka po ng mga patalim kasi once po ikaw ay masugatan ay matagal po ito maghilom. So pag Huwebes Santo or Biyernes Santo, kung mamarapatin mo yung 1 week na yan, yung Semana Santa na yan, ay wag na wag kang magpa-opera or any surgical po, no, na gagawin mo. Like example, may any surgical ka na gagawin, magpa-plastic surgery or mayroon kang sakit na naka-schedule, kung pwede mo iwasan, iwasan mo muna, i-move mo sa another week. Kasi matagal po and there is possibility na meron ka, magkakaroon ka ng komplikasyon. At isa sa pinakabawal sa merong hawak na anting-anting ay yung kumain po ng karne or any pagkain na may stick. Yan pinakabawal. At yung makipagtalik ka sa partner mo sa Biyernes Santo or sa yung mga hindi mo, o yung wala pang basbas, makipaglabing-labing ka sa isang tao ay pinakabawal yan. Isa din sa pinakabawal din po pag may hawak kang pampaswerte ay kumain ka ng kanin at dinuguan sa Huwebes Santo at Biyernes Santo. Kung pwede yung iba nga, kung gustong lumakas ang iyong kapangyarihan or mga hawak ng mga anting-anting or mga pampaswerte, within 1 month po nag-fasting ka na. So bawal ka kumain. Yung pwede lang is root beer, kape, mga beer, or yung ano lang sa lanot sa Bisaya, yung ano ba, yung tubig sa bigas, yun lang pwede mong inumin at Ano po, kung gusto mong matupad ang iyong kahilingan. Bawal kang maligo, bawal kang makipagtabi sa partner mo. Yan po ang isa sa paniniwalaan. At sa araw din po ng Huwebes Santo or Biyernes Santo, pwede kang maglagay mo yung mga anting-anting mo or mga pampaswerte, pausukan mo ng kamangyan at insenso. Isa yan sa pagbabasbas ng mga gamit or pang-renew ng mga kapangyarihan. Isa din po sa pamahiin ay yung wag na wag kang magbungkal ng lupa kasi parang binubungkal mo ang iyong kamatayan sa araw ng Biyernes Santo. So, bawal na bawal ka din gumamit ha, again, ng mga matutulis na bagay or maligo sa mga dagat na medyo hilan. Yung alam mo naman na biglang tataas yung alon na yan. So, bawal na bawal kang maligo sa mga, lalo na sa mga lake, sa mga bukid, yung mga sapa na talagang alam mo naman na hindi siya pasyalanan masyado ng mga tao, especially maligo talaga sa dagat and sa magpunta sa mga sementeryo or sa mga mag, ano po, you do extreme sports. So, bawal na bawal yan gawin sa araw ng Huwebes Santo at Biyernes Santo. Sa mga may third eye or yung active po ang spiritual senses ng isang tao, dito nila magagamit ang six senses. So, dito lumalabas ang pangatlong mata, ang ating sense of smelling, ating hearing, ating taste, at ang ating skin na yung talagang pag tumatayo ang mga balahibo mo, ibig sabihin, may something po. Kasi sa Biyernes, sa Semana Santa po, ang pagitan lang ng kabilang mundo ay napaka nipis. So, marami pong lalabas talaga dyan na mga elemento at mababangis at kunti lang yung mga, ano po, yung mga mabubuti na lumalabas sa araw ng Biyernes Santo. Especially po, isa sa pinaniniwalaan ay pag may narinig kang katok, no, yung tatlong beses sa hating gabi, yes, to sa mga ano po, sa mga doppelganger. Okay, so bawal na bawal kang pagbuksan ito kung alam mo, kung pagsilip mo naman na walang tao, silipin mo muna bago mo ito pagbuksan. Especially this is the time din po sa mga ting-alay. So, pag inalayan yung dugo, malakas ang isang gamit. So, minsan yung iba pumapatay ng tao, yung iba pumapatay ng yung manok, yung iba pumapatay ng, basta mapatuluan lang ng dugo, yung ugis na manok, isa yan. So, minsan din yung iba ay talagang nagre-ritual. No, that is also, kasi ang Biyernes Santo o Huwebes Santo, malakas po talaga ang energy dyan. So, sa mga sa atin, ng mga naghahawak ng mga pampaswerte, so ang ating gagawin lamang ay magpa-insenso lang po ng kamangyan at yung yellow incense. Or i-ano nyo po lake or sapa or sa dagat ang iyong gamit. And that's it. At saka pausukan mo ang iyong gamit ng kamangyan. Isa din sa pamahiin na nakulik ko sa lahat ng mga totoo naka-experience, no? So, ito din po ay huwag kang tititig sa salamin, baka hindi ka babalik. So, lahat ng mga sinasabi ko po ay mga totoong experience yan base sa mga nagtatanong sa akin, base sa mga naririnig ko, nung ako po ay nakikipagsama pa sa mga may grupo, ng mga antingero, yung iba naman, kasi nasa probinsya kami, so maraming mga kababalaghan din po na nangyayari doon. Kasi especially po na mahilig ako sa mga anting-anting at mga pampaswerte. So isa din, may magkukwento na matanda ay makikinig ako. So isa sa mga sinasabi nila sa tuwing Biyernes Santo, wag na wag kang maliligo kasi pag naliligo ka, as I said, especially, okay lang maligo ka na nasa loob ng tahanan kasi ano yon, hindi siya prone sa mga yung mga engkanto na pwede mong masagi. So pag wag ka lang maligo ng Biyernes Santo, isang araw lang naman yan, dalawang araw, Huwebes Santo at Biyernes Santo, hindi ka naman siguro maaano dyan. <laughs> So iwasan mo lang kung ayaw mo magkasakit na yung sakit na hindi nakikita ng isang medical laboratory. Okay? So yan ang iwasan mo kasi pag once magkasakit ka at makasagi ka ng engkanto habang naliligo ka, pagbibigyan ka niya ng sakit at kamalasan, nako, matagal po talagang ni isang manggagamot hindi kayanin yung sakit mo. Okay? Pag ano din, pag Biyernes Santo, malakas po ang kulam. So, ibig sabihin, kung galit sa'yo yung mangkukulam na yan, ay nako, gawin kang alay. Okay? So, bawal na bawal ka din yung sabi nila, na bawal kang tumanggap din ng mga maiinit na pagkain, lalong-lalo pag binigay sa gabi. So, isa din sa pamahiin na pag ang hayop ay umaalulong, lalong-lalo na sa bahay, nakatitig lagi. So, ibig sabihin, sa nakatira sa bahay na yan ay may malapit na mamamatay o madidisgrasya. So, ang gawin mo para masumpa, ikaw po ay lumabas, tapos yung ipin mo po ay ganun po, ikagat either sa puno ng saging or sa puno ng kahoy para ito po ay masumpa. So sa amin sa probinsya, ang ginagawa namin pag may mag-alulong na aso, kumuha kami ng tubig, tapos tinatapon namin sa labas ng bahay. So parang winawalsik lang namin ba, parang niyayabo, ganun po. So yan po ay epektibo talaga, titigil ang pag-alulong sa aso. Tapos isa din sa pamahiin na sa matatanda na kapag ang tulad ng aso ay umaalulong, tapos pag nakita mo naman walang nakikita, ay wala kang nakikitang tao, lalong-lalo sa Biyernes Santo, ay wag na wag mo itong titigan, okay? Kasi may nilalang dyan na dumaraan na hindi nakikita ng isang ordinaryong mata. So, ito po ay anuhan mo na lang ng tubig para ano po, Matigil yung pag-alulong niya. And wag pong magsigaw-sigaw sa mga lugar na mga hindi po masyadong pasyalanan kasi baka sumama po yung kaluluwa. Tsaka yung iba, mahilig mag-explore sa mga old na mga lugar, especially old na church, old na mga, yung mga diplomat hotel, yung mga <laughs> ganun. So yung iba may nasasagi na mga ano po sa true litrato kasi nagpapakita ang isang kaluluwa elemento sa mga digital na mga photo, especially pag wala ka, hindi active ang iyong third eye. Tandaan ha, huwag po maligo ng 3 p.m. sa Biyernes Santo kung ayaw mo magkasakit ng hindi po na ano ng isang doktor. And ito din po ay wag kang, kung may maamoy ka bigla na kandila sa bahay mo sa Biyernes Santo ay ito po ay may malapit na kaluluwa sa iyo. So ito po ay pag natutulog ka din, na feeling mo na hinihila ka, ikaw po ay bumangon kasi.